Bigyan natin ngayon ng merenda si Joanna. Ito. Ika 90 days niya ngayon na pagbubuntis. Ayan. Tapos ko na po siyang napaliguan kasi sobrang init ng panahon. Tingnan niyo po mga kababoy kung ano na yung itsura ng tiyan at didi ng buntis na baboy. Pag 3 buwan, ganito na po yung magiging hitsura ng kanyang mga didi. Straight na straight na po. Punta sa sahig, wala nang laylay-laylay. Diretso na po sa sahig yung nakatutok na sa sahig yung didi ng ating buntis na inahin. 3 months. Tingnan na naman natin sa likod. Mapapansin talaga na malaki yung tiyan niya, oh, pag ganito, tingnan nyo. Pag lumalampas yung gilid niya, yung kasi yung likuran ni Joanna, itong puwet niya, matambok talaga to. Pero lumalampas talaga yung ano niya, mapapansin mo talaga yung umbok ng tiyan niya. Lalo na yan mamaya pag nakahiga yan. Bigyan din natin ng Madre de Agua si Gardo kasi nag-iingay. Ito naman si Gardo, yung pinakamaliit na anak ni Joanna nung nakaraan, yung hindi natin naibenta. 3 buwan na to siya, magtatatlong buwan at isang linggo. Kasi nung pagkawalay natin dito sa mga anak ni Joanna, 3 araw lang, naglandi na siya agad. So mga ikalimang araw, wala pang isang linggo, 5 araw pa lang mula ng walay, napaano na natin siya, napa-EI na agad. Kasi landing-landi na yung ating inahin nung time na yon. Kaya sa ngayon, 90 days na yung tiyan ng ating inahin. Tapos ito naman yung anak niya. So nasa 90 days pa rin to. Itong anak niya, mga 94 yata or 95, ganun. So pagbuntis yung inahin, tapos ngayon na buwan, 3 buwan na niya, ganito talaga yung mapapansin natin sa tiyan ng ating inahin. Yan, pag maraming anak, lumulobo na yung tiyan niya. Tulad nito, oh, lumulobo na yan. Dito sa gilid, yung gilid na yan, bumibilog na yan. Tapos yung mga didi niya, nakatutok na sa baba. Tulad niya, no. So mga bago mag 100 days. Ayan, itong didi niya nito, Medyo tatambok na to. Ito, magkakalaman na yan ng paunti-unti hanggang maglaylay na tong dito, yung lalagayan ng gatas niya. Pero sa ngayon, ito pa lang kanyang didi yung nakababa sa, nakatutok sa baba, sa sahig. So sana marami tong anak ngayon kumpara kay Olga. Tingnan natin si Olga ha. Yung tatlo lang yung buhay niyang anak. Kakatapos lang pala magpadidi ni Olga. Ito na yung tatlong anak niya. Tatlong linggo na to. Simula nang pinanganak niya tong tatlong biik. Yan sa mga baguhan pa lang. Kaya tatlo lang po kasi na-mummified siyam na peraso yung patay. Tapos tatlo lang yung buhay. Yan, nakaswertihan lang din at nabuhay yung isa, yung maliit na yon. Kung merong bansot, mas matindi pa sa bansot yung nangyari doon sa maliit na yon. Kasi hindi talaga siya lumaki. As in, maliit talaga, maliit pa siya sa bansot. Kasi nung lumabas yan, talagang punong-puno siya ng brown. Napagitnaan siya ng mga mummified, kaya yung lumabas yan, sobrang liit niya talaga. Maliit pa talaga siya sa bansot kung tingnan. At ito naman yung mga biik ni Olga. Yan o, sobrang laki no, no. Yun si Badidi na yan. Tapos ito yung sumunod. Malapit na natin ito silang iwalay susunod na linggo.